Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back sa aking channel at bago ako magpatuloy, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga nagsishare ng aking mga video, sa mga <laughs> patuloy na nanonood ng aking mga video. Sana ay meron kayong natututunan. Ayun. Pero thankful po ako sa inyo dahil talagang dahil sa inyo, nag-grow yung aking channel. Kaya thank you very much ngayon. So ngayon, ang ating video sa araw na to ay gusto kong i-share sa inyo yung aking mga natututunan dahil alam niyo po, talagang <clears throat> ako po isang coach at talagang very active ako sa labas, nagtitrain ng mga kabataan at talagang sobrang busy kami the whole year round yung aming training, kung saan saan kami nagpupunta, talaga, dahil talagang ako'y taong lab. Kaya nung nagka-lockdown, talagang sobrang nakakalungkot, nakakabagot. Kaya eto po, hindi pa rin masyado makapag-training, kaya naghanap talaga ako mapapaglibangan. At ang nakakita kong mapapaglibangan at nag-enjoy naman ako ay yung pagtatanim. Ayun po. Kaya yun ang isi-share ko sa inyo. Yung aking mga natututunan sa pagtatanim, talagang ang pagtatanim napakasaya dahil talagang lalo na kapag umaani ka na, napakasaya ng pakiramdam. Pero alam nyo, sa aking pagtatanim, napakarami kong karanasan na hindi maganda, na nakakalungkot, pero hindi po ako tumigil. Patuloy akong, dahil nagkaroon talaga ako ng interes sa pagtatanim, nag-research ako na nag-research. Talagang ako ay nanood ng YouTube, at nag-search ako sa Google, doon sa mga bagay na nararanasan kong hindi maganda sa pagtatanim. Kaya thankful ako sa Magsasakang Reporter. Ayan, ang dami ko natutunan diyan, kaya manood po kayo kay Magsasakang Reporter, kay Ma'am Heidi, Heidi's Garden, marami ring kayo matututunan diyan. Kay Urban Gardening Sabi, si Gerald. Yan, shout out sa inyo lahat. Thank you very much. Ang dami ko natutunan sa inyo. At ayun, patuloy ko pinapanood ang mga video, kaya yung po mga nanood, manood po kayo niyan. Dami ko yung matututunan dyan. Ayun po. So ngayon, ang aking gustong i-share ngayon ay kung paano magkondisyon ng lupa. Dahil hindi pala pwedeng basta ka na lang magtatanim. Hindi pwedeng tanim ka na lang ng tanim. Dahil pag ganun ang ginawa mo, basta ka na lang nagtanim, kuha ka na lang ng kuha ng lupa, basta ka na lang nagtanim, ay makikita mo, mararanasan nyo rin yung mga naranasan kong kalungkutan <laughs> nung ako'y hindi nagtatagumpay sa aking mga tinanim. Kaya ang kailangan po ay talagang Pag-aralan muna natin. At saka sa pagtatanim, napaka-importante nung tender loving care. Kailangan, kailangan po yan. At saka yung knowledge. Knowledge at yung care doon sa iyong mga pananim, sigurado gaganda yung iyong mga pananim. So bago yon, ang gusto ko pong i-share muna sa inyo ay yung tatlong uri ng lupa na meron tayo. Ayun po. So unang-una, ito. Ito yung unang-unang lupa na gusto kong i-share sa inyo. Ito yung tinatawag na clay or lumad. Maganda po ang lupa na ito, pero ang hindi maganda sa lupang ito ay nagpuputik at matagal mag-subside yung tubig. Talagang kung papansin nyo, bubuhusan ko ng tubig yan. Ayan. So makikita nyo, yung tubig matagal na nag-i-stay. Kaya ang nangyayari po ay ang hindi magandang epekto nito sa ating pananim, merong mga pananim na madaling mabulok ang mga ugat. Kaya hindi rin sila tumutubo ng maayos sa ganitong klase ng lupa na nagpuputik at napakatagal mag-stay. Sobrang taas ng moisture level. Kaya talagang nabubulok yung mga ugat. Ayan. So ito po yon. Ang unang-unang, ito yung clay or yung lumad. Ito naman yung pangalawang uri ng lupa. At ito yung lupa na mabuhangin, yung sandy. So ito po ay ang hindi maganda rito sa lupang ito, kung pansinin nyo, ayan, bubuhusan ko ng tubig. Ayan. Kung mapapansin nyo, ay yung tubig ay bumababa agad. Sobrang baba ng moisture level, bumababa agad, kaya yung ating mga pananim ay hindi nakakakuha ng sapat na tubig na kailangan niya para mabuhay. Kaya ayun, ang nangyayari ay hindi rin siya tinutubuan ng magandang pananim na mamatay. Okay lang sana kung ang mga tanim natin ay mga succulents, kagaya ng mga cacti, cactus. Ayun, talagang nabubuhay ng maayos dito ang mga cactus. Naman yung pangatlong uri ng lupa at ito yung loam soil. Ayan. So, ito pong loam soil ay ito yung akmang-akma na talagang pagtaniman dahil itong lupa na ito ay buhaghag. Ito po yung napakagandang taniman. Ang kailangan lang po rito ay talagang dagdagan pa ng mga organic materials para mas lalo siyang malusog na lupa. Ayun po. Ito pong loam soil ay pag nagpunta tayo sa mga probinsya, makikita natin sa mga gilid ng ilog, ito po yung mapapansin natin, napaka buhaghag na lupa. Ayan. So, pero ito po yung the best na pagtaniman. Dahil halos kondisyon na po itong lupa na ito, lalo na kung dadagdagan natin ng mga organic material. So, ayan po, ngayon.
Ayun po yung tatlong uri ng lupa. At dun sa una, yung clay ay talagang makikita natin na talagang medyo hindi rin maganda pag basta puro clay na lang. At syempre kung yung puro buhangin naman, hindi rin maganda yung tubo ng mga pananim. At pero yung pangatlo, yung loam soil, yun yung medyo kondisyon na lupa dahil yung po'y buhagag. At ngayon, yung kanilang mga katangian ay pwede naman natin pagsamasamahin para makabuo tayo ng mas magandang kondisyon ng lupa. Kaya yun ang gagawin natin. Paghalo-haluin natin sila at titingnan natin kung anong magandang kakalabasan. Okay? Oh, okay. So, ang una natin gagawin ay maglalagay tayo ng 25% na clay. Ayan. So, kung mapapansin natin, grabe, di ba? Sobrang putik. Mamamatay ang mga ugat nito pag ganito. Masyadong babad. Ayan. At ang hindi rin maganda rito sa clay, pag ito po'y natuyo, ay talaga nagbibitak-bitak. Ang tigas at nagbibitak-bitak. Ngayon, ang magandang gawin dito, haluan natin ng sandy na buhangin. Ay, sandy na lupa. Yung mabuhangin na lupa. Lalagyan natin ng 20% nitong mabuhangin lupa. So, pag ginalo po natin to, medyo nagiging buwaghag yung ating clay. Then, ngayon, ang sunod nating ilalagay ay itong loam soil. Lalagyan natin yan ng 25% na loam soil. Then, haluin. Ito na yung pinaghalo-halong clay, sandy, yung mabuhangin, at saka yung loam soil. Ayan po. So, ilang porsyento pa lang to? Ito ay 25% clay, 20% sandy, at 25% loam soil. At nakita naman natin, di ba, ang ganda na ng kondisyon ng lupa. Hindi kagaya kanina na talagang sobrang putik. At talagang basang-basa sobra yung lupa. Ngayon po, <clears throat> para ito'y mas lalong makondisyon, ay kailangan natin lagyan to ng mga organic material. Like meron po akong compost, ito. Ito po yung aking compost na talagang ito ay mayaman sa nitrogen, sa potassium. At ito po ay lalagyan natin ng 25%. Haluan pa natin to, itong lupang to, para mas lalong makondisyon. At syempre, para mas lalong gumanda, kumpleto na, lagyan natin ng calcium. Ito po yung pinowder ko na eggshell. Ang eggshell kasi medyo matagal mag-decompose, kaya dapat talagang i-powder natin para mas maganda, mas mabilis yung epekto nito sa ating mga pananim. So ito pong lupa na ito ngayon ay mas kondisyon na. At ngayon, tetestingin natin kung ito talaga ay magpuputik pa rin. So testingin natin yung moisture level nitong lupa na to. Ngayon ay bubuhusan ko ng tubig. <clears throat> At pansinin nyo yung quality ng lupa. Buwagag pa rin at madaling bumaba yung lupa. Madaling bumaba yung tubig. So makita natin na mas maganda na ang kondisyon ng ating lupa ngayon. Hindi na siya masyado nagpuputik. Pero yung moisture level ng lupa ay magandang klase na akmang-akma sa ating mga pananim. So, ayun po. Ayun po yung aking natutunan na gusto kong i-share sa inyo kung paano magkondisyon ng lupa. Kaya sana ngayon ay kung magtatanim kayo, huwag basta tanim ng tanim. Kailangan na i-kondisyon natin yung lupa na tataniman natin para maging happy tayo. Kagaya nito, itong lupa na to talagang kondisyon na to. Ayun po. So sana meron kayo natutunan sa aking simpleng video. At ayun, abangan nyo yung susunod dahil meron pa akong part 2 na pagkukondisyon ng lupa. Ayun. So sana po may natutunan kayo at ay patuloy kayong manood ng aking mga video. At syempre, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Ayun. So, hindi na po ako mag-outro. Sana panoorin niyo yung ads. Ayun. Please, konting tulong lang po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!